Magandang gabi po sa inyong lahat. Isa sa mga virtues na binibigyan diin ng ating pagbasa ngayong gabi ay ang virtue of, of humility. Tamang-tama, isa sa mga santong siniselebrate ng ating simbahan ngayon, ang kapistahan, ay si Saint Francis of Paola. May kwento na sa buhay ni Saint Francis of Paola, pagkatapos daw niyang samahan ang kanyang mga magulang sa isang pilgrimage to Rome and to Assisi, pagkatapos nun ay siya po'y tumira sa isang remote na kuweba, sa isang cave, as a, as a hermit sa lugar na malapit sa Paola. Paola is a place sa may southern coast ng Italy. Hindi ko po ito alam, na-research ko lang. Southern coast ng Italy. Itong si San Francisco, Saint Francis of Paola, he founded the Minim Friars, literally Minim, M I N I M. Minim, ibig sabihin to live as the smallest or the least. Mini, diba? Minim. To live as the smallest or the least. And they expressed their way, way of life by or through simplicity and humility. In imitation to Christ. In imitation to Christ. He is said to be miraculous, si Saint Francis. Ano ang ginawa niya? Well, just like Jesus, sa isang gospel episode ni San Lucas, kung saan mayroon siyang binuhay na bata, itong si Saint Francis of Paola was able to brought back to life his nephew, Nicolas. Muli niyang nabuhay. And he did, and this he did completely relying in God's power. So milagroso siya.
Muli niyang nabuhay ang kanyang nephew. Nagpagaling at nanatiling mapagkumbaba, mapagkumbaba si Saint Francis of Paola. Sa ating gospel today, Jesus points out, points God the Father as the source of His will. Lahat ng ginagawa niya, sabi ni Jesus, yan po ay kalooban ng Diyos. Kahit yung kapangyarihan kong bumuhay sa patay ay galing sa Diyos. He points out the source of everything, na ang Diyos Ama ang source ng lahat. And true enough, ano, kung mapapansin ninyo, talaga namang maraming pwedeng magawa ang Diyos sa isang mapagkumbabang Kristiyano. Maraming pwedeng magawa ang Diyos sa isang mapagkumbabang Kristiyano. Kahit ang imposible ay nagiging posible. So long as kalooban ng Diyos ang sinusunod. Ang aking panalangin po sa ating lahat, ano na, sana tayong lahat, may we grow in humility, in imitation to Christ, ano, para ang Panginoon ay maraming magawa sa ating buhay.